Salamat! Excuse me po! Excuse me po!
Maraming maraming salamat.
Excuse me po!
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po. And after singing and dancing po, Best Celebrity Talk Show, let's have
Mahirap, mahirap, mahirap. Wala na, oh, diretso
the best celebrity talk show host. And ladies and gentlemen,
Hindi mo na kasalanan yun. Alam mo naman yung sitwasyon, di ba?
Ate Belba, huwag lang yung bingo ko.
Feeling. Unang-una, gusto ko lang maging totoo. Ang isang love team, di madali.
Hmm.
Ang galaw ng isa ay pwedeng kargo ng isa, kargo ng dalawa. Hindi siya madali, magiging totoo na ako. Pero nagiging madali siya kung parehas kayo ng gusto.
Mm.
At yun ang pinagpapasalamat ko dahil nagkameron ako ng isang kasama magtrabaho, kasama mapagod, kasama mapuyat. And palagi kong kausap sa lahat ng karakter na ginagampanan namin, sa lahat ng aral na tinuro niya sa akin. Yun ang nararamdaman ko ngayon. And of course, yung PMPC na kayo, mga pamilyar na mukha, mga kaibigan na kasama rin namin, sobrang kami nagpapasalamat at dahil nakitaan kami na hindi lang basta para magpakilig, kundi para kapitan ng mga kabataan especially, na kapulutan ng magandang aral.
Hmm.
Yun.
Ikaw, Seth. Ay, ano, Francine.
Kaya nga po nung sabi ko kanina, truly an honor na ma-recognize ng PMPC for this award. Kasi ngayon sa mga love teams or individually man, parang bihira yung makitaan ka ng dedication sa ginagawa mo, yung pagmamahal mo sa trabaho. Kaya sa bawat award, sa bawat ganitong event na pinupuntahan namin, hindi lang kami basta nag-aayos para lang kumuha ng parangal. Lahat yun, reminder na pasasalamat din na okay naman pala yung ginagawa namin.
Sabi nga ni Seth, he feels he's very lucky to have you as a ka-love team na kapareho na ng mindset. What is your reaction on that? Pareho kayo ng wavelength, ng iniisip.
Blessed! Kasi mahirap makahanap ng someone or your best friend in this industry. Alam naman po natin yan, mahirap magkaroon ng tapat na kaibigan sa
Hmm.
Presenting the award is PMPC PRO Elian Diao.
To have Seth by my side sa lahat ng journey na pinagdaanan namin, naging madali siya kasi kasama ko siya.
The star for Best Public Service Program goes to
Hmm.
And of course, si Lord.
You have Sins of the Father, 'no? Kamusta yung role niyo, medyo mature ng konti
Wish Ko
Well, kami, sobrang happy namin dahil na-recognize yung shows ng tao. Lalo na ngayon, papunta na tayo sa exciting part ng shows. Maraming aabangan, maraming karakter ang papasok. And Kuya Je, maraming aabangan kay Kuya Je, hindi lang sa lahat ng bida, lahat ng cast. Yun, and ayoko pa sabihin, pero may aabangan pala talaga, may aabangan talagang kaabang-abang. <laughs>
Ikaw? Ay,
Sa Sins of the Father, wala akong masabi. Blessed po kami, thankful kami sa buong production and of course sa Star Magic family namin kasi inaalagaan nila kami. Dito masasabi namin, hindi lang basta kami nagtitaping. Araw-araw may natututunan kami. Dito nag-mature kami.
Hmm.
After My Future You, any projects pa?
She may not rin. Hmm.
Yes, yeah, She Who Must Not Be Named. Di pa, kakatapos lang po namin gawin.
Kakatapos lang po.
So wala pa po siyang fixed date na kung kailan siya i-release. Pero I hope na makarating na rin sa amin yung desisyon nila para ma-inform na rin namin yung iba naming mga nag-aabang sa amin.
Hindi ba
And now,
Yeah, MMFF.
magsisimula po kami sa Shake Rattle.
Yeah, MMFF this year. Sa December po ang Shake, Rattle and Roll. Evil Origins. Abangan niyo po kami dyan.
Wow.
Kami, kasama rin namin sila, Jem Fyang, kasama rin namin dyan. So, yun po, magiging exciting ang Pasko.
Kaya we all know na hindi mo maiiwasan minsan 'no, sa love team kasi sa dami ng love teams ngayon dumarating sa punto na pine-pair sa ibang ka-partner.
Yes.
Handa na ba kayo kung saka-sakaling dumating sa gano'ng punto?
Ngayon, sasagutin po namin, hindi po kasi hindi pa po tapos ang FranSeth. Yun lang po ang sasabihin.
And maraming nag-aabang kung nagle-level up yung career niyo. How's the personal relationship? Nagle-level up din?
Nag-level up na ba tayo?
Ang personal life namin?
Hmm.
Yes po.
Hindi paano anong yes o
<laughs> Yes.
Ano lang update?
na
Nandito.
Update, nakakuha po kami ng award.
Award! Yan po.
So, thank you, PMPC.
Hindi, pero meron na bang dapat aminin, may label na ba ang relationship?
May label na ba?
Sa ngayon po, sobrang happy namin. Noong 2024, sobrang saya. Ngayon po, sobrang saya namin dahil dumoble ang blessings nandiyan.
Dumoble ang
Ang mga tao nakapaligid sa amin, pinapanatili kaming safe.
Mhm.
Hindi kami pinapabayaan. So, doon kami, yun ang ano namin. And tatanungin niyo po kami kung anong update sa amin, personal. Ang sasabihin ko lang po ay masaya po kami dalawa ni FransEth.
Mhm.
Yun lang po yun.
Pero exclusive naman kayo sa isa't isa.
Very safe.
Po?
Exclusive.
Exclusive.
Me?
Kay Tito Boy, exclusive.
Ah, exclusive naman, hindi naman?
<laughs>
Po?
Exclusive naman, exclusive ba?
Basta ako. Oo, ako.
Exclusive, ikaw?
Yun lang. Siya, huwag ka sumagot para secret.
Francine? Hindi, Francine, ikaw, exclusive ka ba?
Oo nga, medyo may naiisip lang ako.
<laughs> Hindi, kami naman po, sabihin nyo na, ito lang po talaga yung sasagot namin.
Wala naman ako.
Masaya po kami, sobrang blessed namin ngayon, pinapahalagahan namin kung anong meron kami. And kung kami, kami. Yun po yun.
Pero ito yan, kung magiging kayo, aamin kayo. Hindi nyo natago yan.
Lagi mo tinatanong sa akin.
Yes, gusto ko malaman talaga kung interested pa rin eh.
Hindi, deserve, ako, isasagutin ko na lang po, deserve niya po na ipagyabang siya. So yes, sabihin ko.
And now move on to the News and Public
Kung sakali.
Reaction about that?
Affairs category.
If the right time comes, bakit naman i-deny, di ba?
Uunahan po natin ang Best Public Affairs Program.
It's a beautiful thing to be loved by someone and to love someone.
The nominees are Public Affairs Program.
So, if the right time comes, pag-try na natin.
Ano sa palagay niyo?
Masarap na pakinggan. O, sige, maraming salamat.
Thank
Abala sa ating mga gawain sa bahay man yan, sa eskwela o sa opisina, we still find time to watch television on our free time.
Always, especially yes, especially us Filipinos, no?
TV is still the best, right?
And out of curiosity, Miss Pops, I'm just itching to know, what's your favorite Filipino TV show of all time?
Yes. Ano yan? Of all time, ay, alam mo, aside from Penthouse Live, <laughs> yung mga favorite ko kasi, yung mga napapanood ko nung araw, like John and Marsha, isa yan sa favorite ko.
Yes! <laughs> I love that show. Mm. Yeah,
Parang it paved the way for a lot of mga comedies ngayon, di ba?
a lot, a lot.
Siyempre, si Tito Dolphy, parang na-associate ko yung family nila kasi parang ang saya-saya nila, di ba?
Lang kayo, one. One, two. Bakit siya parang may ano? Salamat and congrats.
you. Ako rin, franseth.
Salamat.
Wait lang. 1, 2, 3, yan.
For Best Public Affairs Program goes to
One more. Smile. Thank you and congrats.
Salamat sa inyo.
Tagay in Action with Boy Abunda, GMA7.
Kuya Ed.
Presenting the award is PMPC past President Julie Bonifacio.
Ayan na, nasa ano mo na. Excuse me, siya muna.
Si Miss Ange po, dito po kay Miss
Si Dave kailangan.
Ange.
Miss Ange, move ka lang konti.
Okay na po.
Ayan, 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 ayan.
Set.
Excuse me po, wait lang po. Excuse me po. Ito siya, ano mo na, sige, sige.
Hi, Francine.
Teka lang, teka lang.
Ang ganda mo naman.
Hello po.
Isa pa nga.
Ito lang yun.
Okay.